Tignan mo. Tignan mo, bossing, papailawin natin. Oh. Sa labas tayo na sa labas. Ganyan sa kaliwanag. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Liwanag niyan, oh. Liwanag niyan. Mag-review tayo ng water na flashlight. Yan, flashlight na ito. So, i-review natin dahil yung tanong, yan si Bossing, kung legit ba daw. Tanong ni Bossing, legit ba yan, Bossing? Or legit ba yung flashlight? Papakita ko sa iyo kung gaano legit ito. Pag bago pa ay black. Pero sa katagalan ginagamit, natatanggal yung black. White lang. Pero huwag kang mag-alala dahil still gumagana pa rin. Halos 9 na buwan or 10 months, hindi ako nagkakamali ito sa tagal. Tsaka, payo ko sa iyo, mas mabuti pag bumili ka ng ganito lang. Flashlight lang. So, bumili ka ng flashlight lang ganito or maliit ba yung single na battery gamit mo? Or single na battery lang yung mga gamit or dalawang battery. Ito, dalawang battery ito. So, bumili ka nito at tapos sabayan mo ng battery na Simoco. Makikita mo sa other video natin or nasa yellow basket. Ilalagay ko sa yellow basket, i-click mo lang, nandiyan ang Simoco na battery at saka charger. Charger nito sa Simoco. 2650. Ilalagay ko dyan, complete na to. Battery na Simoco, charger na Simoco, at saka flashlight na ito. Isang flashlight with no battery, pwede kang bumili. Pero kung gusto mong full set, ikaw bahala. Pero I suggest you, bumili ka ng flashlight, tsaka battery at charger na sa yellow basket. I-click mo lang yung yellow basket, nandyan. Complete yan. Tatlo yan. Pagpilian mo battery, charger at saka flashlight. So, papakita ko sa iyo kung gaano ka-legit. Ito, Simoco 2650. Ito yung maganda dahil 8,600 mAh. Yung free na battery nito sa wholesale, 5,000 lang. So, mas malaki to. Tsaka, mas garantisado matagal malubat. Dahil made in Japan at 2650, 6,800 yung capacity mAh niya. So, ito ang marirecommend ko sa iyo dahil garantisado matagal malubat. Tested na, napakatagal na rin ito ginagamit ko. Marami itong mga flashlight guys. Yung sa mga previous video natin na pinapakita ko sa inyo. Marami yan. Gumagana yun. Pero para kay Bossing, para makita niya. Ito. Tingnan natin. So, tulad ng sinasabi ko, Bossing, dalawang battery ito. So, papailawin natin ito yung ilaw niya. First, second, low light. Lagyan natin the third. Yung first, tignan nyo. Napakalakas, so. Grabe yung ilaw, oh. Grabe, ay. Grabe, Bossing, yung ilaw. Yan. Papakita sa iyo na legit ang flashlight na yan. Dito ka, bumili sa yellow basket. Tignan mo. Tignan mo, Bossing, papailawin natin, oh. Sa labas tayo na sa labas. Ganyan sa kaliwanag. 1, 1, 2, 3. Liwanag niyan, oh. Liwanag niyan. So, Bossing, ito na. Hinanap mo ang flashlight. Battery charger, nandyan na. Nilagay ko lahat sa yellow basket. Pwede rin yung complete. Complete na one package yung may one pack. May ilang battery at isang charger at isa nito. So, thank you so much. Thank you so much for watching. See you next video. God bless you. Bye-bye.